Dahil sa inis, Kathryn Bernardo matapang na ginawa ang bagay na ito kay Andrea Brillantes. Halina't panoorin ang buong detalye and of course, don't forget to like, share, and subscribe and hit the notification bell for more latest showbiz news update. Marami ang tila nga lalong nainis sa aktres na si Andrea Brillantes. Sa sunod-sunod na isyu tungkol sa aktres simula nang maghiwalay sila ng kanyang ex-boyfriend na si Ricci Rivero, tila hindi na nga naging tahimik pa ang pangalan ng aktres at palaging napag-uusapan sa kahit na saan pa mang social media platforms. At ngayon nga muli ay umiingay ang pangalan ni Andrea dahil naman sa pagkakadawit ng pangalan nito sa di umano hiwalayan daw ng real-life celebrity couple na Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Si Andrea nga kasi ang di umano itinuturong dahilan bakit napag-uusapang hiwalay na ang dalawa. Kaya naman muli, ngayon ay usap-usapan ang naging hakbang ni Kathryn Bernardo tungkol sa aktres. At tila nga dahil daw di umano sa inis nito, Kathryn Bernardo matapang na in-unfollow si Andrea Brillantes sa kanyang Instagram account. Makikita sa ilang mga kumakalat na screenshot ang hindi na nga pag-follow ni Kathryn kay Andrea sa Instagram. Umingay tuloy ang usapin na tila nainis ang aktres sa pagkakadawit ng pangalan ni Andrea kay Daniel at yung usap-usapan ngayong pagiging malapit ng dalawa. Ayon sa ilang mga source, mukhang nais nga ni Kathryn ng peace of mind kaya naman mas pinili na lang daw nito na i-unfollow si Andrea sa social media para na rin hindi na nga niya ganong makita pa ang mga post ng aktres. Samantala, nananatili namang naka-follow pa rin si Andrea Brillantes kay Kathryn at mukhang unbothered naman nga talaga ito tungkol sa isyong idinidikit sa kanila. Pero bakit nga ba ginawa ni Kathryn Bernardo ang bagay na ito kay Andrea? May kinalaman nga kaya ito sa breakup issue nila ni Daniel? Well, sa ngayon, as can be seen all over the internet, masaya naman ang celebrity couple na Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. At para sa karamihan, yun ang mas mahalaga.